Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel, Kd35 Vlog. And for today's video ay eto na yung pinangako ko noong na-reach ko yung 25K subscriber. Ayan, so nung na-reach ko yung 25K subscriber, eh nangako ako na pagka umabot tayo ng 35K subscriber, mamimigay ako ng ginto. Ayan, so yung nanood sa live ko nung kagabi, kasi nag-live ako kagabi, saglit lang na live. So yung mga nanood sa live ko kagabi, ito yung aking niluto. So kung mapapansin nyo, eh, pangit yung kanyang pagkakaluto. So ang gagawin natin dito ay i-remelt natin. Ayan, so kung mai-remelt natin to at gumanda-ganda, ito mismo yung ating pamimigay. So kanina tinimbang ko to, nasa 0.6. Ayan, so sabihin na natin 0.5 kasi nga nagbabawas. So sabihin na natin 0.5 do. Pero nung tinimbang ko kasi 0.6. Ayan, so ngayon i-remelt natin to para at least gumanda naman, saka natin ipamigay sa kung sino man yung ating mabubunot na mananalo. Ayan, so sana tapusin nyo tong video at ang gagawin nyo lang pagka napanood nyo tong video ay kung pwede i-share nyo yung ating video. Ayan, i-like nyo at mag-subscribe kayo at saka i-comment mo dyan. Ang importante, i-comment mo dyan kung bakit ikaw yung karapat dapat na manalo, kung ano yung rason mo, kung gaano ka katagal na nanonood sa akin. Ayan, so yun yung i-comment mo dyan sa baba. Ayan, so mamimili ako dyan ng pangbibigyan ko nito. Ayan, so tara at i-remelt natin to dito.
Okay, pagka nagre-remelt tayo ay mabilis lang naman yan kasi maliit yung ginto natin nire-remelt. So mabilis lang yan. Ayan, so ito yung ginagamit kong borax ay ayan yung itsura niya. Ayan. Hindi po yan ano. Marami kasi nagko-comment na yung ginagamit sa bilyar. Hindi po yan yung ginagamit sa bilyar. Iba po yun. Ayan. So antayin lang natin na matunaw. Pag natunaw yan, natunaw yan. Up. Ayos.
You know. Ayan, at least gumanda na. Ayan, pwede na yan, pwede na.
Alright, ayan. So, eto na yung finished product. Kung napapansin nyo ay nawala na rin yung itim niya sa ibabaw. Yan. So, eto, nilubog ko na rin to sa asido. Kaya lalo siyang kuminang. So, gaya ng sinabi ko kanina, ito ay ibibigay natin sa maswerteng mananalo today. So, i-comment mo lang dyan sa baba. Siyempre, kung gaano ka katagal nanonood sa akin at kung bakit ikaw yung karapat-dapat na mananalo nito. At siyempre, i-comment mo rin kung taga saan ka. Ayan. So, yun. Ito ay in celebration doon sa ating ano, parang hindi in celebration eh, kasi pangako ko ito eh. Kasi nung na-reach ko yung 25K subscriber, nangako ako na mamimigay tayo ng ginto pagka umabot tayo ng 35K. So dahil na-reach natin yung 35K subscriber, ito na yung pinangako ko na ipamimigay ko. So pagpasensyahan nyo na kung ito lang yung nakayanan kong ibigay. Ito ay ano eh, 0.5, 0.6. So malaking halaga na rin to pagka naibenta nyo. Nasa 2,000 plus. Tama ba? Kasi yung ginto ngayon ay 4.7, 4.8 yung presyo ngayon. So i-times nyo na lang, 0.6 times 4.7, 4.8, ganon. Ang alam ko nasa 2K yung halaga nito. Ayan, so good luck sa mananalo at ayun, maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin at sa mga susuporta pa, ayan, pa-subscribe na lang dyan kung gusto nyo may mapanalunan rin sa ganito. Siguro magbibigay din ako ng ginto pagka na-reach 35K tayo eh. Siguro sabihin ko na lang nasa 50K. Pag umabot tayo ng 50K, 1 grams. Sige. Deal ako sa 1 grams na ibibigay ko. Ayan. So yun, good luck sa mga nanalo. Ay good luck sa mananalo. At yun, maraming salamat. At ipopost ko sa aking community kung sino man yung mananalo. Ayan. So good luck.